Alam mo ba kung ano ang pinakabanal na araw para sa mga Hudyo? Ito ay tinatawag na Yom Kippur, o sa Tagalog, ang araw ng pagbabayad sala. Ito ang araw ng taimtim na pagninilay, panalangin, at paghingi ng tawad sa Diyos sa lahat ng pagkakamaling nagawa sa nakaraang taon. Tuwing Yom Kippur, halos lahat dito sa Israel ay tumitigil sa normal na galaw. Walang bukas na tindahan, walang palabas sa telebisyon, at maging ang paliparan at pampublikong transportasyon ay hinto. Sarado ang lahat, mula sa mga kainan, malls, hanggang sa mga opisina. Ito rin ang tanging araw sa buong taon kung kailan halos walang sasakyan sa kalsada, kaya tahimik at tila huminto ang buong bansa. Ang mga Hudyo ay nag-aayuno ng dalawampu't limang oras, walang pagkain at inumin, mula sa paglubog ng araw hanggang kinabukasan. Hindi rin sila nagsusuot ng leather shoes, hindi naliligo o nagpapaganda ng sarili, bilang pagpapakita ng kababaang loob at pagsisisi. Sa mga sinagog, sama-samang nagdarasal ang mga tao. Binibigkas nila ang tradisyonal na dasal tulad ng Kol Nidre sa gabi ng Yom Kippur at Ne'ilah bago matapos ang araw. Ito ang panahon kung kailan sinusuri ng bawat isa ang kanilang budhi, humihingi ng tawad sa Diyos at nangangakong babaguhin ang kanilang mga sarili. Pero kahit seryoso ang okasyong ito, may kakaibang katahimikan at kagandahan ang Yom Kippur. Dahil walang sasakyan, makikita sa kalsada ang mga bata at magulang na naglalakad o nagbibisikleta. Ang mga lungsod tulad ng Tel Aviv at Jerusalem ay parang mga ghost town. Pero hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagninilay. Sa Yom Kippur, pinapaalala sa atin ang kahalagahan ng pagpapatawad, pagsisisi, at pagbabago. Ito ay araw ng tahimik na pagbabalik loob, hindi lang sa Diyos, kundi sa ating kapwa at sa ating sarili.